Ito yung dahilan kung bakit walang data internet ang phone nyo kahit naka-turn on naman ang mobile data kasi nakaset ito sa data warning at data limit. Kapag kasi naka-data warning at naka-data limit ito, once ma-reach na nito ang specific data limit, your phone won't use any data. Ito yung problema ni Ma'am Maria Luna at ni Ma'am Cesaria Bakshuanan Espaldon. Anila, ask ko lang paano wala internet, may data naman, paano po malaman po ma'am, ask ko lang, thanks. Paano po yun ma'am, mahina yung signal ng cellphone ko. Kaya sa videong ito ituturo ko sa inyo kung paano ito i-turn off para bumalik na yung data internet natin. Kung excited na po kayo, so tara, let's go. Unang-una mga kabox, puntahan po natin ang ating mobile data. At dapat po naka-turn on po ito. I-long press lang natin ang ating mobile data. At ma-redirect po tayo dito. Sa ibaba makikita natin ang billing cycle and data warning. E-tap lang natin. Din dapat naka-turn off po ang set data warning at set data limit. Para bumalik na ang ating mobile internet. So ganun lang ka-basic mga guys. Sana nakatulong sa inyo ang video. Don't forget to like, comment and share. Kung gusto nyo ang ganitong content, follow me for more.